Ayan ang ating mga participants. Wow! Wow! Siyempre yung bebo ko kasi ayan yung sponsor.
Tatalon ako, bigyan mo.
<laughs> O, sige, talon ka na, talon ka na. One, two, three. <laughs> Oh, slow mo pa. Wow! May naliligo ng mga bata, oh. Ay, may batang umiiyak, kawawa, hindi nakakaligo. Kawawa naman. Kawawa naman. <laughs> Hindi makaligo.
Tara, ako bahala sa'yo, tara.
Aba, yung cameraman natin, nagse-set up na ng pang-camera niya. <laughs> Aba, macho mo dyan ah. Diyan ka na lang. Macho ka dyan eh. <laughs>
Ligo ka ba sa ilog? Ligo ka sa ilog?
Masarap maligo sa ilog.
Okay.
Ako, ang sirena ng Batis.
Yeah!
Handa natin pagkain. May pansit yan, guys.
Yes, pansit.
Pandesal. Pambansang partner.
Pandesal, favorite ko yun.
<laughs> Parang iba yun ah.
Eh,
Ito po ang aming daladalahan. Meron tayong pansit, chicharon, pandesal, mga chichirya, inuminan. At syempre, yung bebo ko kasi ayan yung sponsor. <laughs> O, sige, talon ka na, talon ka na.
Tatalon ako, bigyan mo.
One, two, three. <laughs> Oh, slow mo pa. Wow! Napaka-pogi! Babaw ah.
Ito.
Lunurin na yan, lunurin na yan. Pogi.
Ikaw.
Ito na ang prinsesa ng Batis.
Ano naman eh.
<laughs> Ang aking mga alagad.
Ayun, oh. Hindi sila kumakaway, wala silang pagkain namin.
<laughs> Okay daw kayo, Kuwan.
Ayun, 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 ayun. Kapalaro tayo.
Ay, sige, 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 sige. Okay.
Sino
Kung sino makakuha, merong patatas. Ayan ang ating mga participants. Wow! Wow! Wow!
<laughs>
Magkapatid yan, guys. Magkapatid yan. Oh!
Pinakamalaki, pinakamalaki kami.
Pinakalaki, pinakamalaki, pinakamaduga.
Kalahati lang sa'yo, ah.
Ano naman yung premyo natin ngayon?
Ito, patatas.
Potato fries.
Potato, mama.
O sige, hawakan ko yung premyo.
Lamig ah.
Ayan na yung ating mga participant.
One, two, three, go!
Duduga na.
Galing, galing mag ano, mga technique, technique, oh. Oh.
Ay, ako dun.
Sige, bilisan niyo.
Ah, kay Bok.
Ayan na kay JM. Agawan niya kung sino makapagdala kay boss ng bola. Ala, sige. Agawin niyo.
Boss! Hindi, hindi.
Bawal, bawal.
Yung mano-mano talaga bigay.
Nag-wrestling na sila.
Agawang bola. Yan yung agawang bola.
Agawan bola, literal. Si JM. Si JM. Ginamit yung lakas.
Dapat kampihan kayo.
Lalay! Lalay! Lalay!
Dali niyo na.
Nagkampihan na, nagkampihan, Laban na, Boss Steve.
Nagkampihan na, nagkampihan na.
Ayan na, di ba? Ako naman mananalo. Ayan na, malapit na. Panalo na.
Malapit na, malapit na.
Dalawa na.
Oh, dalawa yung Jujuyan ni Boki. Aba, kasasali mo lang ah. Ayos ka.
Tayo eh.